Hello, good afternoon guys. Ayan. May napapansin pala ako dito sa likod ng bahay namin guys. Ang lawak pa pala ng lote dito sa likod. Marami pa palang ano, makukuhang lote dito guys sa sobrang lawak pa. Ayan. Tingnan niyo yung sobrang lawak ng lote guys. Oh. Kaso, syempre may kamahalan na siya. Ayan. Ang lawak pa pala ng natira itong lote. Minsan lang kasi akong pumupunta dito guys, sa bahay namin na ito. Kaya ngayon ko lang siya napansin na yung likod pala namin is napakalawak pa pala ng bakanteng lote dito. Parteng Taguig ito mga guys. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. Thank you for watching mga guys. Ayan. Kumusta-kumusta po ang lahat? Sana po ay nasa magandang kalagayan po ang lahat. Pa-like and share na lang po at comment sa aking video. Ayan. Thank you for watching. Bye, bye, bye mga guys. Thank you so much everyone. Ayan po ang aking video. Sana po ay ma-like and comment nyo. Thank you so much.